Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto kami ng binagoong ampalaya. Ayan, naglagay na pala yung kapatid ko ng olive oil. Tapos, igigisa na rin niya guys yung bawang muna ang mauuna. Ayan, halo-halo. Tapos, pag nagisa na niya yung bawang guys, isunod naman niya ngayon yung sibuyas. Sibuyas na pula or any kind of sibuyas ang gamitin ninyo guys, pwede naman. Pero mas healthy talaga pag yung olive oil ang mantikang gagamitin natin. Kasi 'di ba, mas healthy nga, 'di ba? Ayan, gisa-gisa lang. Tapos pagkagisa niya ng sibuyas at saka yung bawang guys, ilagay na rin niya yung ampalaya. Tapos alam niyo ba guys, yung ginawa niya sa ampalaya, piniga niya sa asin para hindi daw masyadong mapait. Kasi alam naman natin guys, pag hindi mo piniga yung ampalaya, mapait talaga siya. Pero mas gusto niya yung pinipiga ng asin. Ayan, halo-halo lang niya yung ampalaya at saka yung mga sibuyas at saka yung bawang. Ngayon naman, pag nagisa na niya yung ampalaya, ilalagay niya na yung bagoong. Konti lang ang ilagay ninyo guys para hindi naman masyadong maalat. Ayan. Tapos halo-haloin para maihalo yung bagoong sa lahat ng ampalaya. Masarap to guys, try nyo. Kasi lagi na lang kami naglalagay ng itlog sa ampalaya. Eh para maiba naman, maglagay din naman tayo ng bagoong lang. Huwag natin lagyan ng itlog, o di ba? Tapos lagyan natin ng syempre pampalasa, Magic Sarap. Kunti lang naman ang ilagay nyo guys para masarap-sarap naman yung lutuin natin, o di ba? Kasi nga magic, Magic Sarap, o di ba? Ayan guys, halu-haluin lang para yung pampalasa ay manuot talaga dyan sa ampalaya natin na niluluto. Ayan. Maganda to guys para sa mga may sakit, gamot ito, ganyan. At ayan na nga guys, luto na ang ating ginisang ampalaya sa bagoong. Ayan, ang sarap. Ayan. O, diba? Siyempre, hindi mawawala ang tikiman time. Ako naman ang taga-tikim guys. Ayan, tikman natin. Yummy, sarap.